Welcome back to J S D Vlogs! Eto na naman tayo, samahan niyo ako sa isa na namang araw ng pagpasok sa trabaho. Kasama si Momot. Alas siyete ang official time ko sa office, pero madalas six forty A M pa lang andun na ako. Ako na nga kadalasan ang tagabukas ng ilaw sa I T department, wala pang tao. Pero okay lang, at least di na ako nalalate. At alam nyo ba, mas nauuna pa ako sa boss ko. Minsan nga pag dumadating siya, andun na ako sa desk ko, nagkakape na at nagre-review ng mga tasks. Nakakatuwa rin kasi minsan siya pa ang nagtatanong kung anong update sa trabaho. Hindi lang yon, dahil maaga ako, nagkakaroon pa ako ng time para ayusin ang workspace ko. Minsan napapansin ko rin kung may kailangang ayusin sa I T area. Feeling ko tuloy ako ang unofficial na maintenance guy sa opisina. Pero syempre okay lang kasi mas maganda ang maayos at malinis na workplace. Medyo kabisado ko na ang dadaanan ko para hindi maipit sa traffic. Daan tayo ng ilalim ng Cubao para iwas hassle, tapos diretso sa taas ng Santolan Flyover. Mula doon, diretso na sa Ortigas Flyover, tapos babaan naman sa ilalim ng Shaw Boulevard Crossing. Pagdating sa Makati, private roads na ang daan, kaya medyo luwag na compared sa EDSA. Alam nyo ba, minsan may mga alternate route ako na ginagamit, depende sa sitwasyon. Kung sobrang traffic sa main roads, minsan lumulusot ako sa mga back streets para lang makarating agad. Advantage talaga kapag kabisado mo na ang ruta. Pero syempre, hindi araw-araw smooth sailing. Minsan may biglang traffic, lalo na pag may aksidente o may roadwork. Pero sanay na tayo dyan, basta laging alerto at maingat sa daan. Isa pang challenge, syempre ang ibang motorista na parang hindi iniisip ang safety. Minsan may biglang sisingit, minsan naman may mga nagmumotor na parang hindi nila alam ang disiplina sa kalsada. Kaya importante talaga ang defensive driving. At ayun, sakto six forty A M, office na ako. Unang-unang dumadating, parang ako tuloy ang maintenance. Pero mas okay na to kesa sa stress ng pagiging late. Ang sarap ng feeling pag maaga kang dumadating. May time pa ako para mag-relax saglit, mag-check ng emails at minsan nakakapag-breakfast pa ako bago magsimula ng trabaho. Iba talaga ang advantage ng pagiging early bird. So ayun, ganito araw-araw kong biyahe mula Quezon City papuntang Makati with my trusted partner, si Momot. Kung may similar na biyahe rin kayo o tips sa pag-commute, comment lang sa baba. At syempre, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit ang notification bell para sa more ride stories. Kita-kits sa next reaction vlog.
It'll all be quite alright in the lonely, lonely night. You and I will get by. No one makes you cry as long as you're still mine. And with a little help from our friends, we'll get by.
Whoa. Family, friends, good day, best life, money, good times together.